Good day mga sir, meron po tayo dito ngayong hawak. Ito po ay ang circuit tester na tinatawag. So kahalintulad dito ng testlight pero ito ay mas high-tech kasi uh, ito po ay unang-una meron tong uh, halos three meters na wire, mahabang mahaba. Kahit paikutan mo yung kotse mo, kaya mong itest. At meron po itong uh, negative and positive terminal. Ilalagay nyo lang po ito sa battery. Dapat po yung battery ay nakakonect sa sasakyan mismo. Wala po kayong tatanggalin kasi nga doon kayo magtetest. At uh, ito po yung test probe niya. At meron din po siyang ito. Uh, nakakabit po yan dito. I think, hindi ko pa ito nagagamit pero I think ito po ay para sa continuity. No? So high-tech po talaga. Tapos meron po itong uh, test probe. Kapag po nakakonect na ito sa battery at uh, nilagay nyo ito sa sasakyan, sa anumang part na circuit, kapag umilaw po yung pula, ibig sabihin galing yon sa positive supply. Pag umilaw naman po ang green, kulay green, yan, yung indicator na yan, ibig sabihin negative supply po yun. Ngayon, kung meron kayong parts na nakakonect doon sa sasakyan nyo at merong parts doon na gusto nyo supplyan ng positive, pipindutin nyo lang to, magsusupply po ng positive. At kung negative naman ang gusto nyo i-supply, pindutin nyo lang to, magsusupply siya ng negative. So hindi na po kayo kailangan mag-test-test pa, baklasin yung pyesa para lang i-test at susuplayan yun kung gumagana o hindi. So panoorin niyo po ang video na ito. Ito po ang actual video na aking gagawin. Itetest ko po yan sa aking kotse kasi nasira ang busina. So ito po yung ginamit ko para ma-determine ko kung ano po talaga yung sira. At wala na akong paligoy-ligoy pang ginawa. Hindi na ako nag-test ng mga relay-relay o ano man yan. Basta diretso na po akong tinest doon sa uh, mismong busina. At yun nga po, napag-alaman ko na grounded yung busina. So kung kayo po ay bago lang sa aking channel, at please subscribe na po. At uh, ito pong tester nito ay nabili ko lamang sa Temu sa halagang forty-four pesos kasi po first time buyer ako. So pag mga first time buyer kayo, ay mabibili nyo ito ng murang-mura. So panoorin nyo po yung video kung paano ko po ginawa at ginamit itong tester na ito. Salamat po. So ito na nga po mga sir, dumating na kasi in order ko na busina. So ikakabit ko na, na-test ko na to, ipapakita ko lang sa inyo. So ito po, kinabit ko na yung black doon sa negative at yung red doon sa positive. Ayan po ano. And then ang gagawin ko po niyan ay tetest ko, papakita ko sa inyo kung ano yung testing na gagawin ko. Ayan, sa red light, ayan naman sa green light sa negative. So pag na, so try natin dito sa body. Ayan, siyempre ground yan. So magiging green ang kanyang ilaw kapag nilagay mo doon. At the same time dito naman po sa Diretso tayo sa busina. Test natin. Kasi ito po grounded to mga sir. No? So green. So sa kabilang terminal, green din. No? May leak yan, ibig sabihin grounded. Green. Sa kabila, green din. Ayan. So gagawin ko po yan, di-disconnect ko po yung lahat. Ganun po mag-test, no? Disconnect nyo po lahat para matest nyo kung talagang yung pyesa ang sira. O, green yung green din at green din yung dalawa. Kaya lang meron pang dalawang connection dito kasi dalawa nga po yung busina. So, dapat tanggalin po natin lahat yan para ma-check natin. Dapat po yung kabilang wire green ang ilaw, yung main source, at yung isang isa po wala po dapat uh, ilaw yan. Magkakaroon lang ng ilaw yan kapag pinindot nyo na po yung busina. Ayan, tulad niyan, walang uh, linya. Okay? Zero yon. Ito green. So, okay po yan. So, ibig sabihin yung linya nyo po doon sa sasakyan ay buo. No? Ngayon, ang nangyayari kapag kinakabit nyo po dito sa busina, nagkakaroon siya ng kulay green na kulay green. Ibig sabihin grounded. No? Ibig sabihin uh, shorted yung busina. So, try natin ito ikabit. Pag kinabit nyo, okay, andun na po yung green. Ayan na po yung green. Ngayon, try nating supplyan. Yan yung sinasabi ko sa inyo, yung pinakamagandang function nito. Pag sinuplayan nyo po ng, ayan o. So, wala oh. Parang grounded. Shorted po talaga yung busina. Pag sinusupply nyo. Bubusina siya, kaya lang talagang grounded. Puputok po ang fuse niya pag ganyan. So, talaga may sira po yung busina dito. Pag sinuplayan nyo na ganyan. Oh, pwede nyo supplyan ng ground dyan, o supplyan ng negative, at supplyan ng positive. So, nasuplayan po natin ng positive. Wala po. Hmm. Ito naman sa continuity to. Para naman po ito sa continuity kung gusto nyo uh, ma-check yung continuity ng uh, busina or ng anumang pyesa. So, chinek ko dyan at nilagay ko sa isang, ayan o. Oh. Hmm. Hindi po naka, ano yan ha? Hindi po yan nakasalpak yung busina. Wala po yung wire dyan, pero meron siyang continuity. No? Nag-color green siya. Ibig sabihin, ayan o. Ayan po yung continuity niya. Pag nagkulay green, ayan, continuity po yan. So, chinek natin yung pyesa. Meron nga siyang continuity. Ibig sabihin, para kang nagsasaksak ng sobrang lakas na ampere doon sa busina ng sasakyan. Magpuputukan po talaga ang fuse niyan. So, i-test naman natin siya dito. Ayan yung negative. So, ayan yung negative. At susuplayan ko naman siya ng positive. Ayan. Boom. Di po ba?
Lakas ng busina. Lakas ng tunog. So, doon pa lang matetest nyo na. Hmm. Lakas po ng tunog. So, ganyan po mga, napakaganda ng tester nito kung kayo ay, kahit na kayo ay baguhan lang sa pagre-repair o nagdi-D I Y, the best po ito sa inyo kaysa testlight. Salamat po mga sir. Thank you for watching. Sana po may matutunan kayo ngayong araw. Salamat po.